Hello. JJ, I miss you. Sino kayang nagnakaw sa'yo? Yan si JJ. At sa aming si Yuhaw na pinatay ng hindi namin alam. Pinatay siya. Ito naman ang aming dalawang alaga, si Puchi at saka si Tiger. Si Tiger na buntis. Buntis na siya kahit maliit pa. Delikado. Ilan ang anak kaya nito? Papakainin ng ano, napakamahal pa naman ng pagkain ng pusa. Ito naman ang mga pusa na laging nag-aabang sa aking pintuan, laging gutom. Mga pusa ni Bakla. Yan, sa kanya lahat yan. Yun, may maliit pa. Yan naman yung si Stormy. Ay mayaman ang may-ari niyan. Yun, yung matanda na yun, yung katabi ng maliit. Pinabayaan na siya ng kanyang amo. Siguro kasi kung saan-saan na rin kasi umiihi. Kaya siguro hindi na siya inalagaan. Ayan, pinabayaan na siya. Kaya stray cat na siya. Stray cat. Ang ano kasi itong mga pusa na ito, ang kanilang amo ay ano, late na pag umuwi galing sa trabaho. Tapos ngayon, ayan si Stormy na pinabayaan na. Tapos ngayon, namatay ang kanyang mother. Kaya ang mga pusa niya ay laging gutom. Eh ako naman, ay minsan, hindi ko rin sila matiis dahil iyak ng iyak eh. Parang tao din yan pag nagugutom, di ba? So ayan, kahit konti lang yung pagkain ko sa aming pusa ay hinahagisan ko din sila. Kahit papano, maiibsan yung gutom nila. So, ganyan guys. Ayan. Bagong sibol na pusa din ni Bakla yan, oh. Walang buntot. Ayan ang mga kulay ng kanyang pusa, black and white. Ayan, sa pagkamukha ni Tiger. Ang aming dalawang pusa ay hindi laging makalabas dyan dahil inaaway ng mga iyan. Kaya andyan lang sa loob yung aming si Puchi at saka si Tiger. Well, that's all guys. And thank you so much for watching. Like and please subscribe my channel as well. Thank you, thank you. And Gong Xi Fa Cai. Happy New Year in